Napakarami ang mga karakter sa sarswelang nagaganap ngayon sa Kongreso at sa Senado. Isa sa kanila, medyo namumukod tangi dahil walang preno ang mga opinyon at walang pakialam sino ang tamaan. Tahasan ding nag-aakusa sa kapwa kongresista ng hahamon pa. At pinagkakamalang may problema sa pag-iisip ang bagitong congressman na si Kiko Barzaga. Kumbagay may tililing daw. Ganun ba? Eh bakit siya nahalal sa kanyang pwesto? Bakit hindi ba tama naman ang kanyang sinasabi? O dapat bang turuan ng leksyon ang batang mambabatas? Kilalanin nga natin siya ng husto. Handa na ba kayo kay Cong. Kiko Barzaga?
Mabuhay ang lalawigan ng Cavite! Mabuhay ang Pilipinas!
Dating kaalyado ng Administrasyong Marcos. Ngayon, kanya nang binabangga.
My fellow citizens, our President Marcos no longer served the interests of the Filipino people, but rather the interests of his family and his political allies. For over 3 years, we have endured the inadequacies of his presidency, some almost recently denounced succession to escalate the tensions to war.
Nanawagan pa na bumaba na sa upuan ng Malacanang ang Pangulo ng Pilipinas sa gitna ng tila walang katapusang flood control scandal.
The first person to be investigated is House Speaker Martin Romualdez.
Matapang at walang sinasanto ang Gen Z persona nitong si Congress Meow Kiko Barzaga. Bida ba siya o kontrabida sa teleserye ng batas at politika? Handa na kaya si Congressman Kiko Barzaga of the 4th District of Cavite sa ating mga tanong? <laughs> Pinapanindigan mo talaga yon, ano?
Yun yung political slogan ko. Yung iba, di ba, may mga, ano sila, may mga tagline sila. Yung sa akin,
Nang magbukas ang 20th Congress, sinuportahan ni Congressman Kiko Barzaga ang muling pagbabalik sa trono ni Speaker Martin Romualdez.
I, Ferdinand Martin Gomez Romualdez.
Siya ang Assistant Majority Leader sa ilalim ni House Majority Leader Sandro Marcos.
And for this purpose, may I request that the Secretary
Pero nito lang Setyembre, iniwan ni Congressman Meow ang National Unity Party. Binitiwan din niya ang kanyang posisyon sa Kongreso. Matapos akusahan siya ni Deputy Speaker Ronaldo Puno na nangangalap daw siya ng pirma ng mga kongresista para patalsikin ang speaker. Agad itong itinanggi ng kongresista.
welcome to my office.
27 taong gulang si Congressman Francisco Kiko Barzaga, isa sa dalawang pinakabatang kongresista sa 20th Congress.
O kahit hindi nag-overtime, pag napagod lang, mayroon akong tulugan.
Pero siya ang pinaka-mapangahas at kontrobersyal sa linya ng makabagong henerasyon ng mambabatas dito sa atin.
I'm a very open person. I'm telling this now. I'm going to take Speaker Romualdez's. As long as I have the democratic right to criticize this government, I will continue speaking out against the corruption that I see.
Mag-isa siyang nanawagan na pababain sa pwesto si Speaker Romualdez dahil sa iskandalong kinakasangkutan sa flood control projects.
So you are now like an independent.
Independent.
How's that going for you?
Masaya siya kasi I can do whatever I want. Pwede kong sabihin kahit anong gusto kong sabihin.
Speaker Martin Romualdez is corrupt. Ano ang basis mo?
Una sa lahat, yung connection niya kay Zaldy Co and yung connection din niya kay President Marcos. Para sa akin, corruption by incompetence is equal to corruption by theft or by actual malicious intent. Kung corrupt siya dahil nagnakaw siya ng pera, edi corrupt siya doon. Pero kung corrupt siya dahil hinayaan lang niya tayo manakawan ng pera, like dang-dang billion, that's also a form of corruption. Kasi siya yung nasa posisyon na yun, tapos hindi niya pinigilan yung mga congressman na nagnakaw ng 100 billion. Either way, dapat siyang makulong dahil doon.
But you're aware, lahat ng mga akusasyon laban kay dating Senate President, dating Speaker of the House, will have to be proven in court.
Yes.
At hindi lang dahil pinangalanan sila ng mga contractors?
Pero ang nagiging problema kasi doon, at nakakita ko din with the Filipino peoples, wala na silang tiwala sa justice system natin. The people are angry. Wala na sila talagang tiwala na makukulong or mapapanagot yung mga corrupt officials na involved sa DPWH flood control anomalies.
Bakit pati si Presidential son, Congressman Sandro Marcos?
Imposibleng walang alam yan and <laughs> susunod na yan na iimbestigahan natin.
Ikaw ba mismo nag-iimbestiga ka?
May legal team ako, tapos may mga ibang congressman din akong part ng reformist bloc namin na nagko-contribute din ng mga alam nila.
Are you for a revolutionary government?
Anything that can bring justice to the people, I'm for that. Kasi it's very likely na protector talaga si Marcos kay Romualdez, kay Sandro Marcos. If President Marcos cannot do his job properly, then yes, I'm definitely for removal of his position.
Huwag na po tayo magkunwari. Alam naman ng buong madla na nagkakaraket sa mga proyekto. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino.
Do you give him credit for starting it all?
Sinabi lang niya yun para siya yung mabigyan ng credit. He's not doing anything. It's been months. Tapos wala pang nakukulong. Wala pang yung investigation tuwing may magsabi ng Martin Romualdez. Kaya wala na talagang tiwala yung tao. At alam nilang hindi makukulong si Martin Romualdez habang si Marcos ang presidente ngayon.
After deep reflection and prayer, I have made a decision today with a full heart and a clear conscience. I tender my resignation as Speaker of the House of Representatives.
Nang magbitiw si Leyte 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez bilang House Speaker, ito'y ikinatuwa ni Congressman Barzaga.
I do this so that the Independent Commission
So dahil sa kinalaban mo yung malaking tao, parang naging malaking tao ka na rin.
Yung hindi nila kayang kalabanin, kinalaban ko, kaya iniisip nila na ganun kalakas din ako. Ngayon, nag-resign na siya, tapos yung DOJ na pinapatawag na siya sa Blue Ribbon, may hearing na din siya. We actually won.
But just for the sake of balance, sinabi naman ni Speaker na yung dahilan kung bakit siya bumaba sa pwesto, no? Hindi natin alam kung yun talaga yung katotohanan, but he did say that it is really to maintain unity and to maintain peace. And parang it was symbolic, yun ang sabi niya. And that he is ready to answer all the questions of the Blue Ribbon Committee.
Well, he is correct in that. It's to maintain peace because he's the one bringing the chaos into our country. So tama nga, kung may maintain yung peace, pag nawala siya, hindi ibig sabihin siya yung nanggugulo sa peace natin. And naiintindihan din naman niya yun. So there, that's very good. He understands that he's a liability to the Marcos administration. At baka yun yung ikasira ni President Marcos. Baka yun nga yung maging cause of people power pag nanatili siya as House Speaker.
Sa mga walang basehan umanong mga paratang sa dating House Speaker Romualdez, isang pahayag ng paglilinaw at pagtanggi sa mga isyong ibinabato sa kanya ang kanyang inilabas. Uulitin daw niya na hindi siya tumanggap o nakinabang sa kickback sa anumang infrastructure project ng pamahalaan. Tinitiyak din daw niya na hindi niya kailanman sisirain ang tiwala ng sambayanang Pilipino.
Barzaga.
I abstain. Oh, ito na si Bojie Dy. Ito na si Romualdez Jr.
Nagpalit man ng bagong liderato ang mababang kapulungan, binatikos pa rin ni Barzaga.
Romualdez Jr. Problema ngayon si Bojie Dy, parang bagong Romualdez lang din naman, pero mas tahimik lang.
Mas tahimik lang.
Kasi under Romualdez din yun eh, kaya hindi natin masyadong mapagkakatiwalaan.
Pero wala pa namang ginagawa si Bojie Dy na palagay mo kahina-hinala or disagreeable?
Well, firstly, Deputy Speaker siya at wala siyang sinabi. He was completely silent during the whole flood control anomaly issue. So, yun pa lang, isang malaking red flag na talaga yun. Kasi, nasa position ka na nun, di ba? Isa kang deputy speaker, you're one of the closest, you're one of the most powerful people in the House of Representatives, tapos wala kang sinabi na nahimik ka lang habang nalaman ng taong bayan na nanakawan sila. You know, kakatapos lang ng DOJ hearing. Ayan mo, Sandro Marcos. Alamin natin. <laughs> Good afternoon.
Good afternoon, Kiko.
Kamusta na yung kaso ni Tita Romualdez mo? <laughs> Oh, ayaw sumagot. Ayaw sumagot, natatakot.
Congresswoman Janette Garin. Nawala na yata ng pasensya, ano?
Oh, medyo galit na siya. Pero okay lang naman.
Oo. Okay lang.
Very stressful situation talaga sa Kongreso ngayon.
And I can understand her stress.
Are you stressed?
Not really.
Not really, really? Oh, what's your secret?
No, chill lang. Wala, normal lang. Because what's the worst that could happen? Patayin nila ako or pakulong nila ako. Like, everyone dies or everyone loses their freedom at some point. It's ultimately all inconsequential.
You're fatalist for the sake of freedom of speech and expression. Kumbaga, parang, I don't care what you do with me, but as long as I can get to say what I want to say. Hanggang sa sinampahan na ng reklamo sa House Ethics si Congressman Barzaga dahil sa kanyang pagpo-post ng act of hate o maaanghang na pahayag. Siya raw ay nakakasira sa image ng Kongreso. Hindi naman daw masama maging kritiko, pero ilagay daw ito sa lugar ayon sa kanyang dating kapartido. Inireklamo pa ng inciting to sedition ang batang mambabatas dahil sa pag-uudyok niya sa mga rallyista. Nanawagan ka nga ba talaga na sunugin ang Kongreso during the rally there?
Well, technically, wala ako sa rally, so wala akong sinabi doon. Pero ang sinabi ko, wag niyo munang sunugin. Parang joke-joke lang. Kasi magsasalita pa ako, pero hindi naman ako pinayagan sa privilege speech ko. Kaya kung susunugin nila, di not my problem. Kasi may ethics complaint din na ako eh. Plano nila akong tanggalin sa Kongreso. So, kahit naman sunugin nila yun, wala na ako doon by that time.
Itong ganitong mga pronouncements mo, yan siguro yung basis, no, why they think it is enough to construe inciting to sedition.
I speak for the people's sentiments, mga ordinaryong tao, ng mga mamamayang wala nang tiwala sa gobyerno ngayon. And if that is inciting to sedition, then I will willingly go to jail for that and be imprisoned. Kasi yun talaga ang nakikita ng mga tao. At kung lahat ng magsasabi nun ay inciting to sedition, edi maubos na tayo sa Pilipinas. Everyone is saying the exact same thing. Martin Romualdez is close to President Marcos, and as long as he is close to President Marcos, he will never go to jail or face justice for any of his actions. The same applies to Zaldy Co, to Sandro Marcos, or to anyone who could also be possibly involved.
Pati ang nagbitiw na chairman ng Senate Blue Ribbon Committee na si Senador Panfilo Lacson hindi naging safe kay Congressman Barzaga. Gusto niya rin kasing paimbestigahan ng senador dahil sa larawang nakalap niya na kasama ang mag-asawang Discaya. Ang mga Discaya ay kasama sa 15 kontraktor ng gobyerno na iniimbestigahan sa kanilang maanomalyang flood control projects. Nagpaliwanag na si Senador Ping Lacson. Kuha raw ang larawan noong Abril pa bago matapos ang kampanya.
Malicious, ba't may kakalat yung picture na even assuming na magkakilala kami, no? Without admitting, of course, hindi totoo.
Opo.
Anong masama doon kung nagpa-picture taking?
Opo.
Kayakap ko ba si Mrs. Discaya? Kayakap ko ba si Curlee Discaya? Close ba kami? Magkalayo pa nga kami sa picture para may puwang eh.
So doon na makita yung malice kung sino man ang nagkalat noon. Of course, ginamit nila si Kiko Barzaga kasi yung nag-post. Pero meron niyang, paano malalaman ni Kiko Barzaga kung wala nag-feed sa kanya?
Sumiklab ang banggaang Lacson versus Barzaga matapos ang kontrobersyal na patutsada ni Senator Lacson tungkol sa isa umanong baliw na pusang miyaw ng miyaw at asong tahol ng tahol. Pati ang ina ni Congressman Barzaga na si Mayor Jenny nadamay na rin. Dahil sa kanyang pagiging palabiro at mapanukso ay marami ang naaaliw, pero marami rin ang naiirita. At siya pa ay pinagkakamalang may diferensya sa pag-iisip.
Iba talaga ako kumilos, iba ako mag-isip. At pag hindi mo kilala ang isang tao, lagi ka na lang mag-assume sa mga sinasabi nila. But there are also people who see what I do and understand me. At yun yung pinaka-importante naman.
Pagkausap mo naman si Congressman Kiko, eh, malinaw naman at matino, ano? Pero talagang palabiro ka lang talaga?
Medyo crazy talaga.
Oh, teka muna, mahirap yan. Baka ikaw ay ma-quote.
Ma?
The headline, "I admit I'm crazy." Ano ka ba?
Hindi, okay lang yun.
Okay lang yun?
Lagi naman ako may mga ganong controversial na headlines eh.
Really?
Hmm.
You don't mind?
Yes, kasi pag iniisip nila na crazy ako o siraulo ako, tapos makita nila yung mga interviews, yung mga stances ko on political issues, doon nila maiisip na kailangan ba natin talagang pagkatiwalaan ang sinasabi ng media? Should we view the media as just another source of information that we must also scrutinize?
So, kumbaga, feeling mo you will survive all of the bashing.
Oh, kasi pag may nag-release ng mga ganong headlines, di nila ako sinisira. Ang sinisira nila yung sarili nila because they're the type of people who will misinterpret a quote and make it seem like that's what it means.
Yung magpo-post ka na marami kang hawak na pera, you don't see anything wrong with that?
Well, the time back then, I didn't see anything wrong with it. And right now, I still don't see anything wrong with it.
Because?
Kasi ganun talaga ako. Masaya ako na marami akong hawak na pera nung panahon na yon. So, ano, pinost ko.
Saan ba galing yung pera na yun?
Hindi, binigay lang sa akin ni Cong PD.
Ah, ganon.
<laughs> And parang Christmas bonus o bonus ng, ano, baka birthday ko.
Oo. Sino ba talaga si Congressman Francisco Kiko Barzaga? Ipinanganak at lumaki ang batang Kiko sa Dasmariñas City, sa Cavite, na nagmula sa angkan ng mga politiko doon. Ipinangalan siya sa kanilang ninuno na si Francisco E. Barzaga, na nanilbihan bilang pinuno sa bayan ng Dasmariñas noong 1900. Pinakyaw ng Barzaga Dynasty ang top 3 local posts sa probinsya na pinakamaraming botante nitong 2025 elections.
Ang ina ni Cong Kiko ay si Dasmariñas Mayor Jennifer Barzaga at vice-alkalde naman ang kanyang kuya na si Elpidio III Barzaga. Siya naman ang pumalit sa posisyon bilang kinatawan sa 4th District ng Dasmariñas City nang yumao ang kanyang ama noong 2024 na si Congressman Elpidio P.D. Barzaga Jr. Your father was a long-time public servant, right?
Yes.
Ginusto talaga niya na maging congressman ka?
Oh, parang ganun din. Kasi I actually suggested that, oh, I run for office. Then he's like, okay.
Ah, totoo?
Yes, because in our line of work, in politics, it's very hard to find people you can trust. And trust is one of the most valuable, one of the people you can trust most, your own family.
Aminado si Cong Kiko, sagasa sila sa mainit na isyu ng political dynasty o magkakapamilya sa larangan ng politika. Ayon sa Constitution, hindi pinapayagan dapat ang political dynasties at kailangan maisabatas ito ng Kongreso. Pero matagal ng panahon na hindi ito inaaksyonan dahil siguradong tatamaan ang karamihan sa mga politiko. Political dynasties should not be allowed.
Yes.
But there are no implementing rules and regulations, right? Because Congress has to enact it.
I mean, madaming matatamaan doon.
Maraming tatamaan.
So,
At the same time na lahat ng posisyon nasa kanila, nasa isang yugto ng panahon, yun ang pinakamasama.
Lalo sabay-sabay.
Yung fat political dynasties. Alam mo, sa pag-aaral sa Pilipinas, pataba ng pataba. Yung mga political dynasties, parami ng parami. Oh. Yung isa, dalawa, baka sa akin, okay na yung dalawa. Di ba? Dalawa kada pamilya, payag na ako doon. Pag tatlo, kasupangan na yan.
Alam nyo bang bago pumasok sa kolehiyo, naunang pumasok muna sa politika si Congressman Barzaga nang manalo siyang konsehal. At pagkatapos ay saka siya nag-aral sa De La Salle, Dasmariñas City. Sa kalagitnaan ng third year niya sa kolehiyo sa kursong Political Science noong 2025, siya'y bumitaw dahil hindi na niya kayang pagsabayin ang pagiging estudyante at pangangampanya.
Kiko Barzaga!
Pero ngayong 2025 election, lumikha ng ingay ang kanyang pangalan. Ibang klase ang kanyang cat-themed persona, kung saan kasama niyang nangangampanya ang mga alagang pusa. Dito niya binansagan ng Cong Meow ang kanyang sarili bilang certified cat lover. Siya'y pro-posa dog dahil sa kanyang pag-aalaga din ng stray cats and dogs. Sa Dasmariñas, ni-roll out niya ang spay at neuter programs. May panukala din siyang magkaroon ng Meow Lasakit Centers o pasilidad para sa abot-kayang veterinary care sa bansa. 20 pusa ang kanyang inaalagaan at inampon. Kahit nakakatanggap daw siya ng mga death threat, kinikibit balikat lang daw ito ni Cong Meow.
Pero hindi banta ang batas. Nakagustuhan niyang ibalik ang death penalty sa mga kriminal na gumagawa ng pang-aabuso sa tao at maging sa mga hayop. Talaga, firing squad ang gusto mo sa mga animal abusers.
Ah, firing squad. O kasi yung mga serial killers, yung mga murderers, doon naman nag-uumpisa sa mga hayop eh. So, unahan lang natin sila, barilin lang natin yung mga pumapatay ng mga hayop. So both torture and killing for no apparent reason. Kung ganong klaseng tao ka na, edi dapat patayin ka na talaga. Okay, this week, bagong file ko lang to. A bill on absolute divorce.
Ano ang karanasan mo kung bakit gusto mo mangyari yan?
Ayoko na sa asawa ko. Hindi, joke lang. I'm single.
Wala kang asawa.
<laughs> Wala pa akong asawa.
Ikaw talaga ba hindi alam ng tao kung seryoso ka o nagbibiro?
Hindi, just in case lang.
Oh.
<laughs> Just in case lang na ayaw ko na sa asawa ko, pwede kami mag-divorce. <laughs> Hindi, joke lang. Actually, dapat may at least may backup plan ako in case na magbago siya or in case na biglang awayin niya ako.
Bago ka mag-asawa, dapat may divorce bill na. At saka may backup plan siya.
Oo. Hindi, ako mabait ako. I'm a very, very nice person.
Okay? Oh.
To all the ladies watching, I'm a very, very jowable.
Okay.
Pero yung divorce bill na i-final ko, ang uunahin ko muna kasi ay yung mga victims of abuse and neglect and all forms of abuse siya, hindi siya yung physical lang. It also involves like emotional abuse such as infidelity, yung concubinage, adultery, and yung mga financial abuse katulad yung mga nagsusugal ka na tapos wala ka ng yung pera na para sa pamilya mo, ginagamit mo lang for gambling or for your vices.
Mga ganong grounds.
Edi, grounds din yun for divorce.
Malayo pa, pero malayo na rin ang narating ni Cong Meow Kiko Barzaga. Sigurado daw na marami pa siyang babanggain sa sarswelang ito ng batas at politika. What would a closing statement of a Cong Meow Kiko Barzaga say?
You already know. Meow. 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 Okay, yun. <laughs>
That could mean anything.
Yes.
Maraming salamat. Thank you for being game.
Thank you. Thank you.